Hawak na natin mga kabraso. Dahan-dahan lang tayo. Napakalaking alimango. Season na season. Huh! Ayan. King crab.
Giant.
May butas dito mga kabraso. At meron pa isa-isang bakas. Ito pa diretso to. Dito. Dito natin sinilip mga kabraso. Ayun oh, nakita natin. Ayun siya oh. <laughs> Parang nagtakip lang din ng ano, may plastic. Kabundok na yung putik na ano. Tsaka malabo yung tubig. Mga pinagkainan. Bakal. Tsaka malalaking shell. Bago ito. Yan yung tunog. Napakalaking alimango nito mga kabraso. Naku, bulik inaasahan na naman natin dito. Ay, thank you Lord. Alimango nga mga kabraso. Ayun. Ay, napakalaking alimango mga kabraso. Ayos. Sobrang season. Ayan na siya mga kabraso. Ano ba? Ay, bulik ba? Tabigion, tabigion. Purple crab pero napakalaki.
Mahigit isa't kalahati.
<laughs>
Good morning mga kabraso! Isang pinagpalang araw po para sa ating lahat. Ayan, dayo na naman po tayo. Kasama ko pa rin si Brad, si Kuya. Dito tayo sa spot ng mga bulik sa Barangay Victory. Balik tayo dito. Sana lang po ay palarin. Makadali. Dito na tayo, malapit na. Papadaong na po mga kabraso. Ayan na. Oras po natin ay alas 5. Alas 5:30. Antabay na lang po mga kabraso.
Ito na tayo mga kabraso sa spot. Ito mismo ay, ayan, mga bahay pa lang. Dito tayo sa gilid. Mayroong ditong gumagala. Lalaki yung bakas, ayan. Yan. Bago. May mga pinagkainan din siya. Hanapin lang natin dito sa malalaking puno na to.
Ayan. Dito siya mga kabraso sa loob. Tumutunog sa loob. Gumalaw. Ayun. Ayun mga kabraso. Isang bulik. Napakalaki. Yan, yan. Yan. Yun yan. Limango yan. Anuhan na lang natin yung pagpalabas natin. Na siya nagpipisto. Dito lang ata pumasok. Nagkasya siya. Dito siya banda nakapwesto. Dito sa areang to. Ngayon magbabawas tayo nito. Nakaw. Paalam na naman tayo nito kay Kap. Oh, guwapo. May pants na tayo mga kabraso. Ayan. Tara, bawasan natin to. Kan muna natin dito mga kabraso, magano tayo para hindi na natin mabawasan yung kahoy. Hindi masira yung ano natin. Gagawin parang boarding house din. Ay, thank you Lord. Blessings.
Ada.
Ha? Ano?
Ada ba?
Ano no? Oh. Ay, nakapasok na ata. May butas nga yan. Tukuyin kaya natin dito. Sida Brad pag-testing.
Saan mo kukuha din?
Yun na mga kabraso yung sipit. Nakikita na natin. Yan yung sipit. Napakalaking alimango. Napakahirap. Ako. Baka ito na yung aabot ng 2 kilo ngayon. Yung dating nakuha namin ni Patpat ay hindi natin na-vlog yun. 2 kilo. Baka ngayon tayo bumawi. Sana lang hindi ma-reject. Napakahirap po. Napakalaking sipit niyan. Parang ganito yan.
Ang ba't kung di rin maano, kuan?
Hawak na natin mga kabraso. Dahan-dahan lang tayo.
Napakalaking alimango. Season na season. Huh!
Ayan. Giant.
King crab. Nako, bulik.
Kabraso nga.
Pudpud na pudpud na mga sipit ah. Sobrang season.
Bulik.
Primera klase. Thank you Lord. Blessings.
Ayan. Magaling din magtago.
<laughs> Nahihirapan tayo ah. Matanda na, di na magalaw. Oh. Napakatanda na nito. Ayos at hindi natin nasira mga kabraso yung ano natin.
Pwede pang pasukan.
Yan. Papasukan pa yan. Ay, thank you. Salamat. Meron pa. Andito haloyo. Hala, tali agad natin mga kabraso kasi oh, napakalawak na ng hibas. Nung dumaong tayo ay nasa ano pa lang yung hibas. Sa gilid. Ay, thank you, thank you. Sana lang makadagdag pa. Nag-ano na tayo kasi sumasabit yung suot natin. Okay. Kabraso. <laughs> Ayan mga kabraso. Meron na naman tayong napapansin dito na mga bakas. Kaya lang, medyo maliit to. Sana lang madali natin. Ito pa rin to sa ano. Dito tayo sa kabila ng pantalan nila. Ayan, may mga pans tayo. Kaway kaway. Okay. May butas dito mga kabraso. At meron pa isa-isang bakas. Ito pa diretso to. Dito. Dito natin sinilip mga kabraso. Ayun oh, nakita natin. Ayun siya oh. <laughs> Parang nagtakip lang din ng ano, may plastic.
Talagang hindi malalaman ah. Gisingin natin. Ay. Laki. Malaki. Malaki ito. Ay. Bulik din kaya. Bulik din siguro ito mga kabraso. <laughs> Laki tay. Thank you Lord. Brad. Andun si Brad sa taas. Kalawaitin ko na lang to. Baka nabibisi rin. Yung mga kabraso, nailabas din natin. Ito na siya. Bulik din, bulik. Ito, okay na rin to mga kabraso. Ano na to sa mga kalahating kilo. Kaya pasok na to. Ganon. Season din siya, season. Taba. Ay, thank you Lord. Sana lang makadagdag pa tayo. Habang maano pa yung ayos talaga dito. Habang hibas pa. Ayos talaga yung spot ng mga bulik, mga kabraso. Kaya pinamumugaran to mga kabraso, ng mga bulik. Dahil sa ito ay malapit sa malalim na parte ng dagat. Harap siya. At ito yung pinakabaybayin. Yan yung pinaka inaanuhan nila. Pinagpapahingahan, panghingain. Dito rin sila yung pinakaano nila. Meeting season. Yung mga pagtatagpo ng babae at saka lalaki. Yung mga loved ones ba. Dito rin sila naghahanap. Ayan. Tali na natin. Ito'y agresibo pa. Sapagkat siya ay binatilyo pa lamang. Binata. Iba na pag matanda na kay <clears throat> dinumero na yung galaw. Ano? Talagang gusto tayong anuhin, kanain.
Sana lang makadagdag pa tayo mga kabraso. Maya-maya ililipat din tayo kapag natapos natin yung area na to. Sa kabila, kung saan tayo ni Patpat. Hunting. Si Patpat nga pala ay busy ngayon. Doon magagawa na yung bangkang kargahan ng kopra. Kaya doon busy siya tapos nag-aaral. Busy na rin nung nagka-cellphone yung bata. Binilhan ko siya ng cellphone. Hulugan, pero hindi lahat. Hindi lahat huhulugan niya. Yung magkano lang sinahod natin sa ismil. Yung pinambili sa cellphone niya, mahigit 4,000. Ayan. Okay. Hunting ulit. Grabe yung pinagpalitan mga kabraso dito ng isang bulik. Grabe yung laki na nito. Ito ay mas malaki pa sa nahuli natin ngayon. Yung nagpalit dito. Sobrang laki na talaga nito. Ewan ko lang. Parang butas doon sa kabila. Talagang higante na to ngayon. Isa na tong higante. Ganun lang. Buhot ng kamas. Adili. Adili. Ano? Parang butas dito mga kabraso. Sana lang andito. Ayan mga kabraso, bali lumipat na naman tayo kanina. Doon tayo sa may barangay, pati sa likod ng pantalan. Ngayon ay tumawid tayo dito sa pinaghuntingan natin ni Patpat. Dito na tayo. Dito na natin iiwan yung bangka. Ayan, katapat lang nito may CCTV. Sila yung nagsuggest na dito na iwan para walang mawala daw. Yan, binabantayan nila yan. Ayun mga kabraso, dito nga. May ano dito agad. Ayan yung ano ng barangay. Yan yung bangka natin. Bali itong unang puno na nilapitan natin, o gabundok na yung putik na ano. Tsaka malabo yung tubig. Mga pinagkainan. Bakal. Tsaka malalaking shell.
Bago ito. Yan. Napakalawak ng ano ng butas niya, gabundok yung putik dito. Testing natin kay Brad. Oops. May mga bakas to mga kabraso. Testing dida. May tubig to. Sure ball andito to sa loob. Lawak.
Ah, tikadto.
Adi kay parang ano dito, parang butas. May pumunta nga dito, parang sinilip ito. Check muna natin mga kabraso. Papunta dito yung butas mga kabraso. Napakalawak. Napakalaking butas nito. Naku. Parang ano na sa ilalim. Ito na mga kabraso. Yung tunog. Yan. Yan yung tunog. Napakalaking alimango nito mga kabraso. Naku, bulik inaasahan na naman natin dito. Ay, thank you Lord. Clearing lang natin. Mga kabraso, kakalawitin na natin. Bali itong ano pala to, yung butas na to ay nakita na dati ni tatay. Ito si tatay nangangalimango din. Ayan. Bali, binutasan niya daw. Pero hindi niya naabot. Napakalalim.
Hindi ko kaabot.
<laughs> Ngayon, sakto. <laughs> Dadaan na naman siya. Eh, na ano natin. Ayun, nilagyan ko ng harang para hindi makabalik dito. Bago natin kalawitin.
Ano ban? Man.
Eh, may daliwat kami didi.
Amay ta.
Oh, adi. Adi kay hababaw man la. Gagamitan kon ko ang kahoy.
Nga toy, ngomong kita, ngomong kita itu. Ano ka? Dara.
Ha?
Dara.
Ano pala? Maga. Matikadara pala.
Ha?
Ay. Ayun.
Pabalik mga kabraso.
Ano?
Kabutong ito ba hiniram ko.
Adi.
Pista.
Nga kay usalat kag agoy.
Waray mat makagat.
Kay wari man ing kagat.
Amo niya nakakabuhi.
Oh, mugad nga nakakakuan hin. Patay na.
Sir. Dito.
Wala palang sipit mga kabraso.
Siya tibi sa timo.
Sayang, isang napakalaking bulik oh.
Siya timo ko hingin kuha na lang kaptan.
Napalaban.
Palaban ito.
Bangin kinaghit na ini.
Oh.
Yung
Wala na ako ni daki wala kaabot.
gini. Oh, apa sira yung mga ano niya.
Aaway ko ito. Ano ako?
Napakalaki pa namang bulik. Mas malaki pa sa ano natin. Nauna. Malaki siya ng unti. <laughs>
<coughs> Amo ko niya baga na kung kay kagat.
Hindi rin nasabit.
Ano?
Hindi nasabi.
May mga bakas dito mga kabraso. Yun yung butas nun sa likod. Sa loob na yung mga bakas. Di tayo sure kung alimango yan. Yan yung humuhugis. Yan yung mga bakas niya. Oh. Yan. Testing natin. Tayong ano, kalawit. Alimango nga mga kabraso. Ayun. Ay, napakalaking alimango mga kabraso. Ayos. Sobrang season. Ayos to. Ayun. Sobrang laki. Ay, thank you, thank you. Ang ganda ng tirahan niya. Ilang beses ko na itong binabalikan, di lang matsimpuhan. Lumalabas. Ngayon dali. Pinagkaloob. Bali naghiwalay kami ni Kuya. Andun siya sa kabila. Malayo. Kaya kalawitin ko na ito mga kabraso. Labas muna natin. Ito to. Sa isang napakalaking puno. Yan. Diyan.
Dito may entrance siya dito. Dito yung pasukan niya mga kabraso. Ayan. Pero di tayo magbabawas dyan para hindi masira. Dito lang. Kalawit lang. Pataas. Di natin makukuha ang pagkalawit mga kabraso. Kailangan ko ng dalawang kalawit. Wala si Brad. Ayan, sa wakas nailabas natin. Hindi siya bulik mga kabraso. Ang bulik dito sa amin ay tawagin manginlawod. Ginagaya lang natin yung iba, bulik yan or king crab. Ito po ay purple crab. Bali dito sa atin ano, meron pa tayong apat na klase ng uri ng alimango. Yan. Hindi man siya bulik pero kiluhin po ito. Yan, thank you, thank you. Oh, tali agad. Ayun mga kabraso. Dito, andito na si Brad. Meron siyang inano. May nakita siyang butas. May laman daw. Kaya dito sa area na to may mga bakas. Ito na pala yun, papunta dito. <laughs> Ang layo namin. Entrance. Ah, ito pala yung entrance.
Luwagan ko nga.
Luwag.
Ano din he.
Ah, daig baw.
Nakadi didi sumuksok. Aray na hiya.
Ah, ang lawak sa loob. Magugustuhan niya. Hindi pwedeng ipasok yung camera mga kabraso, may tubig. Dito. Oo, dito banda. Yan siya. Dito banda mga kabraso. Ayos. Kakadagdag na naman tayo. Whew. Thank you Lord. Hindi sana natin bubuksan yung taas mga kabraso. Kaso ito na yung tubig. Napakabilis oh. High tide na. Inabot na tayo dito. Yan, tatakpan na lang natin para boarding house. Para makuha natin. Oh, andyan na. Ayan na. Ayan na siya mga kabraso. Ano ba? Ay, bulik ba? Tabigion nga, tabigion. Purple crab pero napakalaki. Ano, kumpleto sipit?
Oo.
Okay. Sige, pababain na.
Ayan mga kabraso, nasa bangka na tayo. Napakalaki na ng tubig oh. Kanina dumaang tayo ay hibas pa ito. Talagang sinagad natin. Ayan, oras po natin alas 11. Pauwi na tayo mga kabraso. Mamaya na lang, hindi na natin napakita yung pagtali doon sa isang alimango. Inabot na tayo ng tubig. Kailangan natin mag-grippings agad yun. Baka makawala. Ayan mga kabraso. Yung isa nating ano, alimango ay patay na. Yung kahapon natin to. Yung napakalaking bulik. Namatay siya. Iluluto na lang natin to. Ulam. Yan, hindi siya gaano ka-season. Kaya ganyan lang yung ano niya, timbang. Nako. Ngayon, ito naman yung anuhin natin, yung mga huli natin ngayon. Tignan natin. Ito muna. Ito yung dun sa kahoy. Yung nakaano lang siya. Yung nagpapahinga lang. Dun sa malaking puno. 9.
9 grams.
Malapit lang 1 kilo. Sobra na, no?
9 grams.
Ay, lalagyan.
1 gram.
Barikada. Hindi tayo ng mga dahon. Dahon-dahon. Dahil ilalagay natin yung, ito na yung bulik. Napakalaking bulik mga kabraso. Matandang bulik ito.
Ayan.
Giant. Yan. Oops. Ano siya?
5.
8, 1, 8.
5.
5.
Aman ini pag-ihap it 1 grams.
Mahigit isa't kalahati. Tatlong guhit ano. Isa't kalahati, tatlong guhit. Okay. Yung mga yan.
Sayang yung isa.
Yung isa natin, mga kabraso, yung talagang ano, mas malaki pa ata dito yung katawan nun. Asan na? So, dito, amin na. Ay, pagdidikit natin para karoon tayo ng idea kung ilan yung aabutin. Ito rin pala yung ano, yung dun kay Brad, yung nakita niyang butas na inabot na ng tubig. Bang din natin. Ayan o. 1 kilo. Ayos.
Season, no?
Season. Matimbang. Ito na yon. Napakalaking bulik nito. Bulik din to na napaka-season pati. Nako, kung may sipit lang ito talagang matakot ka na talagang humawak dito. Ayan o. Mas malaki to.
Mas malaki pa.
Ito talaga ay aabot na ng 2 kilo. Tignan nyo naman, mga kabraso. Pag may sipit yan, sobrang laki nitong alimango na to. Yung sipit niyan, yung bulada sa yabot. Mga ganyan yan. Tapos dito yung ano niyan, aabutin. Ay, naglalakihang alimango, mga kabraso. Ayan po. Muli. Ay, kamay. Ganun. <laughs> Sana'y nag-enjoy po tayo sa panonood sa ating video, mga kabraso. Ayan po. At kung bago pa lang po tayong napapadaan sa channel, at wag na pong ipagkait na mag-subscribe, mag-like, at syempre wag din kalimutang i-hit yung notification bell para updated po tayo sa mga upcoming videos na i-upload natin. Ayan po, maraming salamat po. God bless.